So yun guys, meron na namang kainan dito sa bahay namin. Ay, Roger! Dahil meron na namang nanganganak. Mm.
Hello guys.
Ayan na. Nag-ano sila ng uh, bupalo na naman to, bupalo.
Hello ya, Ramishwa.
Palibre to ng kasamahan namin guys na nanganganak yung asawa niya. Uh, anong anak niya? Lalaki, babae?
Di sino? Lalaki.
Oh, oh, lalaki yung anak niya.
Ya si Yaya.
Kaya nag, nagbigay siya ng nagbigay siya ng uh, one hundred riyals para sa bupalo.
Eh, congrats boss. Thank you mus.
Kag oh, salam salam. Thank you, Mus.
Thank you mus.
Thank you, Mus. Ha?
नहीं दिया बोला आप साथी one real आधा ten real अंदर कर दिया आधा।
Hey.
Mm, magbayad. Magbayad pa pala kami ng one riyal.
two fifty.
No problem.
two fifty real.
Kasi nagkulang daw yung ano yan, nagkulang yung pera.
two hundred two real.
No two real आधा।
Kaya magdadagdag kami ng one riyal, one riyal. <laughs> Sirado, bulalo, ay, bupalo? Ha? Bupalo, kam kilo ada?
Four four four
Ha? four kilo, wala, ubos na. Sa akin wala pa.
Saan saan? Saan man taong ka nga?
बस ए अन्त माफी सब खाला साला block block.
Yun. Sa akin nakalimutan pala. Ayan. So ganito lang, ganito lang yung uh, ganito lang yung kasayahan namin guys pag may pagparte. Luto to ng uh, Nepal eh. Ayan, oh, kanya-kanyang plato. Tikman natin mamaya kung anong lasa sa akin, oh. Hmm. Hello guys, oh, may vlogger dito. <laughs> Oh. Yan yung bulalo na kina curry. Ayan. Mm. Ayan.
Ciao, abne.
Nandiyan? Wow. So ayan guys, titikman na natin yung para ding ano to eh, parang lasang ano din. Kalabaw, kalabaw baka. Ayan. Bismillah. Kain tayo guys. Mm.
Hmm. Masarap siya, malambot. Masarap guys. Um, thank you ba?
Siya lang.
Yung kaibahan lang dito sa karneng baka, mas malaki ang ano nito, mas malaki ang uh, grano ng karne. Ang bulalo. Hindi ko alam kung magkano ang kilo nito.
May kasama ano to?
Kasi yung
Open. <laughs>
yung apat na kilo, umabot na siya ng ano eh. Magkano yun? one hundred ten? one hundred ten real?
انت مسكرة ما في كده.
Hmm. Dito kami ngayon sa Dammam. Mga kasama namin mga Nepali. Masarap sanang mag uh, Padong. Say hi. Masarap sanang magkamay kaya lang yung curry matagal matanggal yung dilaw-dilaw. Yan guys, oh. Dilaw na yan guys. Tapos pagka hinugasan mo yan, matagal ma ano ito, matanggal yung dilaw niya. Tapos na.
Tanungin natin itong Nepal eh. Padam, Nepal, uh, pi Buffalo? Huh? <clears throat> You eat buffalo in Nepal? Huh?
Sino sound Buffalo? Keep sound Buffalo.
Keep sa buffalo.
Yeah.
Huh? Huh?
Sound, sound.
Me kida?
Keep, keep, keep.
Ma kida? Uh, maliit lang yung plato niya. Magkakamay na nga lang tayo para masarap yung kain na. Ayan, magkakamay lang tayo guys para masarap yung kain natin guys. Kasi masarap talaga magkamay. Ayan, kain tayo guys.
Talo, talo,
Alam nyo guys kung bakit na bulalo yung binili namin kasi meron kaming kasamang Nepali na hindi kumakain ng karneng baka. Kaya pag tuwing handa, uh, bupalo na lang yung ano nila para makakain lahat. Kasi kung karneng baka, merong dalawang hindi makakain, kawawa naman. Kaya pag may mga ganitong handaan, bulalo, ah, ah, ano yun?
Buffalo.
Bupalo talaga yung ano. Pag may handaan dito, bupalo talaga yung hinahanda. O di kaya, ay, yung kambing. Pero mas mahal yata ang kambing, no?
Hmm.
Mahal ang kambing sa bulalo.
Mahal.
Mm. Mas mahal ang kambing dito kaysa bulalo. So, shout out pala sa lahat ng nanonood ng aking mga video. Maraming maraming salamat. Sa mga hindi pa nakapalo, pakipalo nyo na naman guys para para ma-update kayo sa mga kaganapan dito sa Dammam. Mm.
Morning. Okay?
Mm-hmm.
Ah.
Pero sa tingin ko mas masarap yung masarap yung karneng baka kasi yun lagi nating ano yun. Yun nating nakasanayan na kainin. Ito naman sa mga Nepal yung mas masarap yung uh, buffalo. Kasi sa kanila daw mara- sa kanila daw palagi silang kumakain ng buffalo. Marami ang buffalo daw sa Nepal. How much po doon? Buffalo, Nepal. Mm. Huh? One million. Ano? Yan, naninilaw na yung kamay ko guys, oh. Tagal matanggal to. Kailangan nalalagyan ko pa ng Clorox.
Kasi nagkuha na na, hagwa niya.
Yan lang guys.
Hmm. Ah, sakit?
Maybe call Maybe call
Hmm? Ay, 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 give gas, gas, give gas.
Inta bas maskara ati ana ga
Hindi ang Nepali kasama namin.
sura sura sakit.
Hindi pa kumain.
Ani?
Sino?
Sura sura.
Ano daw?
Oo.
Ako daw. Mm.
This is Kubala.
Mm. That, that is bukog. Bukog means buto-buto. Ha?
Maybe.
Good taste, buffalo ha? Masarap kasi yung ano guys ngayon kasi hindi masyadong maanghang. Yung luto niya, ito pang isa. Ayan na yung mga kasama namin na katatapos lang kumain ng buffalo. Kaya lang, shout out <clears throat> mga Nepali.
Uh,
Mm. Where are you from?
I'm from Kathmandu, Nepal.
Kathmandu? Ikaw?
Yeah, same.
Ikaw.
Kathmandu.
Where where in Kathmandu?
Nepal.
Kathmandu, Nepal.
Ah, you, Mount Everest?
Manila.
Ah, Manila. <laughs> Yan yung kasama namin isa, oh. Eh, naglakad-lakad kasi kakakain lang eh. Baka <laughs> alam niyo na. Dito ako sa likod ng bahay. So hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Shout out sa lahat ng mga followers ko. Thank you so much. Ingat. God bless.